Nais kong ibahagi ang mensahe ng isang sulat na pinamagatang Sinag, Kasagutan sa Kapaguran. Kadiliman, kalungkutan, kapighatian, kapaguran, ayaw ko na, tama na, hindi ko na kaya. Mula sa apat na kwadradong sulok, nakasalampak, tumatangis at nais magkaroon ng tuldok. Dulot ng online at modular ay labis na suntok. Puso't pag-iisip, naguguluhan, nagugulumihanan, nag-aaral, ngunit walang natututuhan. Nakatuon ang paningin sa nakabukas na telepono. Nananalangin na sana'y mahiwagang walang bago, bagong mga gawain na sasagutan kahit hindi naman naituro. Ngunit ang panalangin ay hindi natupad. Sunod-sunod ang mga gawaing walang kasingkapal at lapad. Nagsimula na muli ang gerang ikay matatadtad, pagtama ng baril ng online at modular na umaalab. Totoo, may nangyaring pagbabago sa edukasyon, subalit handog nito'y puyat at depresyon, gigising ng umaga sa modules ang doon, matutulog, ngunit panaginip ay blankong mga papel na umaalulong. Minsan, wala sa pag-aaral ang atensyon, dahil sino ba naman ang makakapag-aral kung mahina ang internet connection? Hindi nauunawaan ang pinag-aaralan dahil bawat isa'y walang koneksyon, kaya kapag pasahan, labis ang tensyon. Hindi na mawari ang sasagutan, napakaraming papel ang dapat pagtuunan, walang katapusan. Walang halaga sa bulsa upang makapagsaliksik, kaya pag-iisip sa sabog ng litid. Hindi ba maaaring mag-time out muna? Kailangan din ng pahinga. Isipin, bawat isa'y may hangganan, tuldukan muna ang kapaguran, pagpahingahin ang kaisipan at katawan. Minsan, tanungin niyo naman ako, kaya mo pa ba? Baka naman pagod ka na. Ayos lang yan, pahinga ka muna. Mga simbolong na sana'y maibigkas, sapagkat ito kinakailangan sa pagpapatuloy ng aking lakas, salitang makapagbibigay ng pag-asang may talas. Hindi naman masamang mapagod na ako, di ba? Gustuhin man na matapos na, ngunit aamining ako'y luhaan na nagdurusa, mga patak ng simbolong malapit na, malapit na ang limitasyong hindi na mapipigilan pa, limitasyong hindi na makaabot sa katagumpayan na inaasam-asam ng mga mag-aaral ngayong pandemya. Ngunit, ang liwanag ng araw nagsalita. Magpatuloy ka sapagkat sinag ko'y may pag-asa. Pagod ka na, magpahinga ka sapagkat online, modular at pandemya, walang panama. Bagkus, malalabanan at magtatagumpay ka pa.
Tandaan, tuwing ang araw ay sisikat, alalahaning may katapusan ang lahat, handog nito'y kawalhatiang sapat. Mag-aaral sa panahon ng pandemya, magkaroon ng sinag ng araw sa puso't isipan upang pagbabago sa edukasyon ngayon, magampanan na hindi tumitigil sa pagsisikap at pakikipaglaban. Muli, ito ang nais iparating ng isang mensahe na may pamagat ng Sinag, Kasagutan sa Kapaguran.